Mga kapatid, bago natin simulan ang panalangin ito para sa mga bata, hinihiling namin na mag-iwan ka ng like, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang iyong mga intensyon sa mga komento. Ang mga pagkilos na ito ay nagpapatibay sa ating komunidad ng panalangin. Naway ang panalangin ito ay magdala ng mga pagpapala at proteksyon sa lahat ng mga bata. Panginoon, pinupuri ka namin sa kaloob ng mga bata na nagpapatingkad sa aming buhay ng kawalang kasalanan at kagalakan. Naway lagi mo silang gabayan at protektahan, na hayaan silang lumago sa kalusugan at kaligayahan. Nagpapasalamat kami sa kabaitan at kapayapaang hatid nila. Naway laging pagpalain mo sila at balutin ng iyong pag-ibig, lumago ng may katiwasayan at pag-asa. Naway madama ng bawat bata ang iyong presensya na naghahatid sa kanila ng ginhawa at pagmamahal. Pagpalain ang kanilang mga landas, Panginoon, at gawin silang mga refleksyon ng iyong liwanag at kabutihan. Ipagkaloob mo sa amin, Ama, ang karunungan na turuan sila ng may pagmamahal, na ipakita sa kanila ang walang pasubaling pag-ibig na nagmumula sa iyo. Sa Panginoon, ingatan mo ang kalusugan ng aming mga anak. Protektahan sila mula sa mga sakit at pagdurusa. Naway magkaroon sila ng pisikal at mental na lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ibuhos mo ang iyong pagpapala sa bawat isa sa kanila upang sila ay lumago ng may sigla at sigla. Naway manatili ang iyong proteksyon sa kanilang buhay na iiwas sa lahat ng kasamaan. Nagbibigay ito ng karunungan sa mga magulang na pangalagaan ang kanilang mga anak. Pinalalakas sila sa kanilang misyon na protektahan at mahalin. Naway magkasama silang lumakad sa kalusugan at pananampalataya. Panginoon, balutin mo ang bawat bata sa iyong biyaya at pangangalaga sa bawat aspeto ng kanilang kalusugan at kapakanan. Ama, protektahan ang mga bata mula sa mga impluwensyang maaaring maglihis sa kanila sa landas ng liwanag. Naway lagi silang napapaligiran ng mabubuting halimbawa at mabuting pakikisama. Naway laging naroroon ang iyong mga anghel upang gabayan ang iyong mga pagpipilian at ilayo ka sa lahat ng panganib. Naway lumaki sila sa isang kapaligiran ng kapayapaan at kabaitan.
Liwanagan ang mga magulang upang mapatnubayan nila ng matalino ang kanilang mga anak na ipakita sa kanila ang landas tungo sa kabutihan. Panginoon, bigyan mo sila ng pag-unawa upang maiwasan nila ang lahat ng nakakapinsala at laging sundin ang iyong katotohanan. Bigyan, Panginoon, ng karunungan ang bawat bata upang lagi nilang piliin ang landas ng kabutihan. Naway mapuno ang kanilang mga puso ng iyong katotohanan at katuwiran. Naway gabayan sila ng iyong pag-ibig sa lahat ng pagpapasya, lumalago ng may integridad at kabaitan. Naway ang iyong liwanag ay laging nasa hilaga ng iyong mga hakbang. Tulungan silang magkaroon ng kaunawaan at malakas na pag-iisip upang sila ay magpatuloy sa katuwiran at pagmamahal sa iba. Panginoon, punuin mo ang kanilang mga puso ng habag at kabaitan upang sila ay maging refleksyon ng iyong pag-ibig. Mahal na Ama, pagpalain ang mga pamilya na maging tahanan ng kapayapaan at pagmamahalan na nagbibigay sa mga bata ng seguridad at kapanatagan. Naway ang kapaligiran ng pamilya ay maging isang kuta kung saan laging naroroon ang pagkakaunawaan at pagkakaisa. Nawa, nang may pananampalataya at pagkakaisa, ang bawat tahanan ay humarap sa mga hamon na manatiling matatag sa iyong biyaya. Naway makakita ang mga bata ng halimbawa ng iyong kabutihan sa kanilang mga tahanan. Panginoon, gawing lugar ng pagmamahalan at kanlungan ang bawat pamilya para sa malusog na paglaki ng bawat bata. Panginoon, pagpalain mo ang edukasyon ng mga bata upang magkaroon sila ng mga pagkakataong lumago at matuto. Naway makahanap sila ng matatalino at dedikadong guro. Naway maliwanagan at gabayan ng iyong kalooban ang kinabukasan ng bawat bata. Naway lumago sila ng may kaalaman at pagmamahal. Naway sila ay maging matuwid na matatanda, handang maglingkod sa iyo at sa iba. Pagpalain ang iyong mga paglalakbay at pangarap, Panginoon. Naway gabayan ng iyong karunungan ang landas ng bawat bata na makamit ang kinabukasan na iyong pinaplano para sa kanila. Panginoon, alalahanin mo ang mga batang nahaharap sa kahirapan at pangangailangan. Naway madama nila ang iyong pagmamahal at suporta kahit sa mga oras ng kagipitan. Naway makatagpo sila ng lakas upang malampasan ang bawat hamon, laging nagtitiwala sa iyong presensya. Pagpalain ang mga nagtatrabaho upang mag-alok ng suporta at aliw sa mga batang nangangailangan. Naway pag-ibig ang maging batayan ng iyong mga aksyon.
Panginoon, aliwin at protektahan ang bawat isa sa mga batang ito na nagbibigay sa kanila ng pag-asa at kinabukasang puno ng iyong biyaya. Ama, pagpalain mo ang mga pangarap at mithiin ng mga bata upang lumaki silang naniniwala sa posibilidad ng magandang kinabukasan. Tulungan silang paunlarin ang kanilang mga kaloob at talento upang sila ay maging isang pagpapala sa mundo. Naway matupad ang iyong mga pangarap ayon sa iyong kalooban. Naway hindi ka mawala ng pag-asa na makamit ang iyong mga layunin at gumawa ng mabuti. Panginoon, patnubayan mo ang bawat hakbang at bawat pangarap upang sila ay matupad sa iyong liwanag at pag-ibig. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na proteksyon sa mga bata. Alam namin na sila ay laging nasa ilalim ng iyong pangangalaga at hindi kailanman naghihikahos. Salamat, Panginoon, sa iyong presensya sa bawat yugto ng kanilang buhay. Naway lagi kaming magtiwala sa iyong biyaya at kabaitan. Naway madama ng bawat bata ang inyong presensya bilang isang palaging pinagmumulan ng seguridad at pagmamahal. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa iyong pangangalaga at hinihiling namin na patuloy mong pagpalain ang aming mga anak. Mahal na mga kapatid, naway maantig ng panalangin ito ang puso ng lahat. Bago kami magsara, hinihiling namin muli, iwanan ang iyong gusto, mag-subscribe at ibahagi ang iyong mga intensyon sa mga komento. Pagpalain nawa ng Diyos ang lahat ng mga bata. Amen.